Cellphone guba. Radyo guba, ispat guba, mga yukog maguba cellphone, battery. Huh? Guba ang cellphone.
Uy. Ama na akong cellphone diri. Boss. Di lang. Na akong cellphone diri, boss ba? Oh, Cellphone, boss.
Sama ni?
Palit man kag cellphone.
Palit ko. Huh? Ay, baligyan mo ani.
Ikaw, boss, pilay palit nimo na. Tanaw mo cellphone na.
Pa man ay guba, maayo pa man eh.
Di ay,
Di pa. Di pa na mga guba.
Di pa day guba ni cellphone na. Sige lang. Ito palit ani. Cellphone ay. Bantay ka na ako karon. Hindi ka guba ha. <laughs> Gini. Binuwag di yung palit ani nga. Kay guba na ani. <laughs> Ako akong gukuron. Boss, kailan? Kini guba.
Oo, unsa man?
<laughs> O tanawa. Tanawa. Ikaw pa siya di pa ka palit ana.
Naguba na magyud eh. Yung sama nimo eh.
Guba man kayo paliton.
Kami ni nang utukan nimo.
Kay tawana guba ang paliton niya. Pastilahan na tawana ni. Naguba na hinuon ni tinura. Pastilahan sayangas ang cellphone ba? Damay pandamay tawa.